Ang mga guro ng San Andres Elementary School sa Catanduanes hangad daw na maipakilala ang pinagmamalaking sayaw ng kanilang probinsya, ang Pantomina. Ang sayaw na ito gumagaya sa ligawan ng tandang at inahing manok. Natatangi raw sa rehiyon ng Bicol ang katutubong sayaw na ito at ang bersyon nito ng mga Catandunganon na sinasayaw ng may pagkain at alak. Ginagamit din daw noon sa panliligaw.
Bukod sa natatanging sayaw ng mga Catandunganon, nais din daw ng mga guro ng San Andres Elementary School na maipagmalaki ang mga natatanging tourist destination sa kanilang bayan na hindi lang naggagandahan, kundi makasaysayan, pero nababalot ng misteryo.
Catanduanes! Catanduanes! Tandunganon ako, malakas ang aking loob sa
Una nila kaming dinala sa Our Lady of Sorrow sa Barangay Batong Paloway. Sa simbahang ito, matatagpuan daw ang isang bato na di umano'y nagmimilagro. Ayon sa ilang taga rito, ang batong ito raw lumalaki habang tumatagal at gayon din ang imaheng tila nakaimprenta rito. Ang kinalabasang larawan, mukha raw ng Birheng Maria na bahagyang natatakpan ng asul at puting belo. Dahil dito, pinaniniwala ang milagroso ang bato at dinarayo pa ng ilang mga may karamdaman sa paniniwalang nakapagpapagaling daw ito.
Ang pitumpu't dalawang taong gulang na si Lola Winnie, tumatayong committee head at coordinator ng Our Lady of Sorrows. Bata pa lang daw ay saksi na siya sa mga pagmimilagro ng bato. At noong siya'y nag-edad sesenta anyos, si Lola Winnie mismo nakaranas ng paghihimala nito.
Tinubuan ako ng bukol. Pagkatapos, eh, ano yon, yung masakit, hindi ko ma-, hindi ako makalulon. Parang hindi ako makapaniwala na yung bukol ko dyan, lumi-, lumiit ng lumiit. Di, naiyak ako, naiyak. Sabi ko, sabi ko, salamat, salamat ka ako. Ta, talagang naniniwala ako na ika talaga naghihimala, na napagagaling mo talaga yung mga taong ano yon.
Matapos magpunta sa Our Lady of Sorrows, sunod naman naming tinungo ang Luyang Cave. Isa itong underground cave na matatagpuan sa barangay Lictin.
Pinamamahaya ng mga paniki ang kuwebang ito, kung saan makikita rin ang nakamamanghang mga rock formation. Pero bukod dito, saksi rin daw ang Luyang Cave sa isang masalimuot na trahedyang naganap sa Catanduanes.
Sabi nila, dito daw ginaganap ang misa tuwing April twenty-six kada taon para uh, alalahanin ang pagkamatay ng mga Kristiyano na nakulong ng buhay dito sa Luyang Cave.
Isa pang interesanteng lugar sa Catanduanes, ang sunod na pinuntahan namin, ang Talisoy Beach na matatagpuan sa bayan ng Virac. Ang beach na ito, kilala rin sa tawag na Jesus Face Beach dahil makikita rito ang dalawang rock formation na kahugis umano ng mukha ni Jesus. Sa isang ito, tila maaaninag pangaraw ang korona sa kanyang ulo. At ang rock formation namang ito, mistulang mukha raw ni Kristo na nakayuko. Ayon sa community guide ng Virac na si Zenaida, ilang taon pa lang daw ang nakalilipas nang mapansin nila ang dalawang kakaibang rock formation na ito sa Talisoy Beach. Pero noon pa man, marami na raw himala ang nagaganap sa kanilang lugar.
Ang buhay ng halos ng taga-Talisoy, siya halos sumagip sa amin. Dahil kahit anong unos, hindi niya kami pinapabayaan.
Pero sa huli, totoo man o hindi ang mga kwento ng paghihimala sa mga lugar na aming pinuntahan, ang kagandahang taglay ng mga ito maituturing na rin mismong milagro ng kalikasan.
Isang malaking karangalan para sa amin na makarating sa magagandang pook ng aming uh, lalawigan.
Pero hindi lang pala puro tourist destination ang makikita sa Catanduanes. Makikitaan din ang probinsya ng mga sinaunang naiambag ng mga Kastila tulad ng mga lumang simbahan, gaya ng simbahan ng Saint John the Baptist o kilala rin sa tawag na Bato Church, na sinasabing isa sa pinakaunang simbahan sa isla.
Pero kung may pinakamagandang regalong ibinahagi ang mga Espanyol sa mga katutubong Catandunganon, ito'y walang iba kundi ang Batalay Shrine. Na bukod sa dinarayo dahil sa di umano'y mapaghimala nitong bukal, dito rin daw makikita ang itinuturing na kauna-unahang krus sa isla.
Iniuugnay din sa Batalay Shrine ang kwento ng mga paring Espanyol na aksidenteng napadpad sa Catanduanes noong ikalabing limang siglo.
It was Fray Diego de Herrera who introduced the natural way of giving birth of a mother, and that was the cause why the chieftain become, become jealous of him.
Bunga ng inggit sa mga dayuhang pari, ipinag-utos ng mga katutubong Catandunganon ang pagpatay sa kanila. Ang tanging nakaligtas ang kaisa-isang Filipino at katutubong sakay ng Espiritu Santo na si Geronimo Galvez. Kaya bilang pagtanaw ng utang na loob sa mga dayuhan na minsang kumupkop sa kanya, binigyan niya ang mga ito ng maayos na libing. Sa puntod ng paring si Father Diego de Herrera, itinirik ni Geronimo ang kauna-unahang krus sa buong isla. Sa kasalukuyan, ito ang mismong lugar kung saan matatagpuan ang Batalay Shrine na patuloy na pinahahalagahan ng mga Catandunganon.